So hi guys, kuha tayo ng video habang kumakain ng gulay. Init pa. May kalabasa ako. May kangkong. Kasi wala akong nahanap na malunggay eh. Tapos may ano din ako, nakahanap ako ng ano lang. Alugbati. Natutunan kong kumain ng gulay ng ano ako nasa Mindanao. Kasi halos ng mga tao doon, mga magsasaka. Tapos ang tatay ko rin nung napunta doon, naging magsasaka na lang din siya. Na legit. So ang mga tatay, hindi yan pwedeng kakain, lalo na tanghalian pag walang gulay. Shout out diha sa mga silingan, ilang papa mukaon pag mga kuan, walang gulay sa tanghali. So ganun. Kami kasi may mga anak ako. So ano ka talaga, masasanay ka. Pero yan pala ay may kagandahang dulot. Kasi i-compare mo sa mga bata ngayon. Di ba dahil sa madalian na lang ang gusto. Tapos ang lasa na masarap ang kay ano hinahanap, madali na mag ano na lang mga fried food, mga hotdog, sausage, yan ang mga kuan, corned beef, fried egg. Pero malayo ang pagdating ng panahon, malayo ang pagkakaiba sa nakukuhang kabutihan doon sa katawan. Ano ang nag-gain? Kasi iba pa rin ang gulay, sustansyado, at saka pampaganda ng kutis, at saka pampahaba ng buhay. Diba? So shout out sa mga mahilig sa gulay, lalo na may sabaw. Para sa atin to.